Dambuhalang korporasyon na patuloy na sumisira sa ating kalikasan at nagpapasidhi sa ating krisis sa klima. Matatandaan noong ika-6 ng Nobyembre hanggang ika-18, ginanap ang UN Climate Change Conference o COP27 kung saan nagtipon ng mga lider ng iba't ibang bansa upang talakayin ang pagharap sa krisis sa klima. Malinaw at maigting ang panawagan ng mga pinakabulnerableng bansa, ang pinansyal na commitment ng mga mayayamang bansa para sa adaptation at transition tungo sa mas malinis na pinagkukunan ng kuryente o enerhiya. Ngunit, pilit pa rin hinahadlangan ng imperialistang bayan at ng dambuhalang korporasyon ang pag-ako nito sa moral at historikal na responsibilidad sa kasalukuyang krisis. Kaya naman ngayong umaga ang ating panawagan para sa pagkilos, ang krisis sa klima! Huwag niyo nang gatungan!
Ang krisis sa klima!
Imperialismo!
Ibagsak!
Imperialismo!
Ibagsak!
Sigaw ng taong bayan!
Ng kalikasan!
Sagipin ang kalikasan!
Sigaw ng taong bayan!
Para simulan natin programa, tinatawagan po natin si Ronnel Arambulo ng Pamalakaya upang ipaliwanag ang dagok na nararanasan ng ating mga tanggol kalikasan sa sumisidhing krisis sa klima. Sigaw ng taong bayan!
Ng kalikasan!
Sagipin ang kalikasan!
Sigaw ng taong bayan!
Sigaw ng taong bayan!
Ng kalikasan!
Sagipin ang kalikasan!